Samantala, ilang Pilipino ang nakatanggap ng Winnipeg 150 Awards sa Manitoba. Kilalanin ang isa sa kanila sa report na ito.
Dahil dito sa award na to, kailangan ko pang mag-strive more para gumawa ng mas maraming initiative na makatulong sa community.
Isang kababayan si Gary Alejo sa 150 Manitobans na nanalo ng Winnipeg 150 medal ngayon linggo. Pagkilalang ibinibigay sa mga taong may malaking kontribusyon sa syudad.
Nakita ko lang siya sa Facebook. Pinost siya ni Councilor Vivian Santos. Then, mayroong isang Pilipino doon na nag-comment, I think isa or dalawa, na tinag nila yung pangalan ko. Sabi nila, <clears throat> "Gary deserved this." Yun ang sabi nila. So, parang ano, so nagulat lang ako. Tapos, yun ang comment nila. Then sabi ko, "Oh, sana nga," sabi ko, sa isip ko lang na sana nga makatanggap. Kasi iba kasi yung pag nakatanggap ka ng award, it creates the trust.
Malawak ang volunteer experience ni Alejo. Bukod sa kanyang full-time na trabaho sa finance, miyembro rin siya ng ilang organisasyon gaya ng Public Safety Group Northwest Bear Clan Patrol at ng Philippine Heritage Council of Manitoba. Si Alejo rin ang pinakabagong direktor ng Philippine Canadian Center sa Manitoba.
8 hours a day job. So after that, konting ano sa family, tulong sa bahay. So then community works na yung iba. So ini-schedule naman yung mga community works, naka-schedule.
Reconciliation at koneksyon sa indigenous community sa Manitoba ang isa raw sa mga prioridad ni Alejo bilang volunteer. Pati na rin ang pag-engganyo sa iba pang Pilipino at Canadians na gawin din ito.
I want to learn things about the indigenous community, and they're the first community who opened doors for me to do the community work. So when I learn a lot from them, I learn things that I never know about.
Bukod sa certificate at medal na natanggap, ipinangalanan din kay Alejo ang isang puno sa isang park sa Winnipeg. Kabilang sa ilan pang nakatanggap ng medalya ang kababayang marathon runner Janelle Malapad at CBC radio host Faith Fundal.
Yung passion, kapag nandyan yung passion mo na tumulong, kahit na anong gawin, kahit na anong bagay na gagawin mo, basta nandyan yung tiwala ng mga tao, yung tinatawag natin instead na hard work, it's a heart work, siguro magbubunga ng mga ganitong klase ng award.
At yan ang mga balita ngayon araw. Itong OMNI News Filipino. Maraming salamat po.